Kaya ba talagang manlibre ng isang buong barangay sa gym? Gandang araw po, ako po si RP ng Gym Depot. So, may isa tayong video na nagtrending. So, sinabi ko kung ano yung magagandang katangian ng isang gym. Kasama na doon kako, pwede kako akong manlibre ng isang buong barangay nang walang mawawala sa inventaryo. Panoorin niyo po to. May isang tao, pwede siyang maghakot ng dalawang tao. Yung isang tao na makakapaghila ng dalawa pang tao na magbabayad sa gym, libre ka na. So tatlong tao ang pumasok sa gym, yung isa libre, yung dalawa may bayad. Nalugi ba ako? Meron bang naubos na inventaryo? Wala. Gawin natin isang buong barangay ngayon. O, kunyari, nang libre ako isang buong barangay, pwede ako manlibre na isang buong barangay, pero yung bawat tao sa barangay na yon magdadala ng dalawang tao para magbayad, di kumita naman ako, wala akong lugi sa inventaryo. So yun. Papakita natin yung iba't ibang mga comment, no? So, may mga naghahamon sa atin na kaya ko bang maglibre ng isang buong barangay? Di ba? Okay, papaliwanag ko po muna yan. So, ang sagot dyan, kaya po natin manlibre na isang buong barangay, which is, yan yung gagawin natin ngayon dito sa Gym Republic, Lipa City. So, dito sa Lipa, magkakaroon tayo ng soft opening. Actually, dapat sana May 1, baka ma-move po tayo ng May 5 kasi medyo na-delay yung turnover nung warehouse. Pero tuloy na tuloy po tayo. So ngayon, itong buong buwan ng May, pag naayos na po natin itong mga gamit na nandito, itong buong buwan ng May, may dalawang klase ng libre. Ha? Ang pwede natin gawin. Okay. Lahat ng first timer na pupunta dito sa Gym Republic, Lipa City, libre. Bibigyan ko kayo ng one day pass para makagamit ng buong facility. 1,000 square meters po to na punong-puno ng gym equipment. Mamili ka. Meron tayong CrossFit rig. Meron tayong pang circuit training. Punong-puno ng mga gym equipment. At dito sa bandang likod na to, magkakaroon tayo ng 16 by 16 na boxing ring. So punong-puno rito. Kung ano man yung disiplina mo sa pagwo-workout, meron dito sa Gym Republic Lipa City. So ngayon, tong buong buwan ng May, manlilibre po tayo, walang bayad. Libre, pero ito yung qualification. Kailangan po na nakaschedule tayo pag pupunta. Wala pong walk-in. Kailangan kayong mag-PM. Mag-PPM kayo dito sa page natin sa The Gym Republic Lipa City kung gusto nyo mag-avail ng one-day pass. Walang bayad to, walang bayad. So, Kailangan lang natin ma-schedule kasi hindi po pwedeng sabay-sabay dadagsa dito, baka mamaya mapuno maigi. So, again, the whole month of May, pag nagbukas po tayo dito, libre. Basta mag-message lang sa FB page, ilalagay natin dito, FB page and The Gym Republic, Lipa City. Okay. Yung pangalawa naman libre, ito yon. Dito kasi sa mga Gym Republic branches natin, meron tayong 1,000 pesos na membership fee. Tapos, 1,500 yung monthly natin. Yung 1,000 na membership fee, lifetime na yon. Actually, kasama doon sa makukuha nyo kasi doon, bukod doon sa mga discounts, is may door access management system tayo doon. Para makapasok kayo, kailangan nyo ng key card. So, isa yon sa babayaran nyo para makapag-access ng dito sa Gym Republic. Sa lahat ng Gym Republic yan. Ngayon, kung mag-a-avail ka nung 1,000 pesos na lifetime membership fee, libre ka ng 15 days. O ha? Saan ka pa? Di ba? So ngayon, ito ngayon yung sinasabi ko. Ang sabi ko doon sa video, kaya ko manlibre ng isang buong barangay nang mawawala sa inventaryo. Buong sentence, walang mawawala sa inventaryo. Kasi ganito po yung ibig sabihin nun. Kagaya ng sabi ko, lagi natin na kukumpara sa tindahan, sa mga itlugan, sa bigasan, yung gym business, yun yung sinasabi ko. Doon sa mga klase ng mga negosyo na yon, hindi sila pwede man libre. Bakit? Kasi may mawawalang inventaryo. Sa gym business, manlibre man ako, na andyan pa rin yung kapital ko. Para ma-imagine nyo lang, sabi ko nga, kung meron akong kaibigan na may grocery, sabay kaming nagbakasyon ng isang buwan, pareho kaming ninakawan nung kahera namin. <clears throat> Yung kanya, limas, lahat ng paninda niya. Ako, yung isang buwan na kinita ng gym, limas din. Pero pagbalik namin, siya, wala nang negosyo. Kasi naubos na yung inventaryo niya eh. Pero ako, may mga gym equipment pa ako. Kinabukasan, pwede pa akong magbukas nang kikita uli ako. So yun yung ibig ko sabihin. So ngayon, ang logic dito, bakit naman ako manlilibre na isang buong barangay? Okay. Ito yung paliwanag po doon. Bilang negosyante, ha? Bilang negosyante, kung alam mo na kaya mong magbigay ng libre doon sa negosyo mo, bakit hindi mo to gamitin as a marketing tool? Di ba? Okay, tinan mo, papaliwanag ko.
Yung panlilibre ko, may posibilidad ha, may posibilidad na bago matapos yung buwan ng Mayo, baka isang buong barangay na nga talaga yung dami ng tao na nag-gym dito sa Gym Republic na nilibre ko. Okay? Pero ano yung kapalit naman noon? Di ba? Ang kapalit kasi noon, yung Gym Republic Lipa City, siguradong puputok. Siguradong maraming makakaalam. So yun yung kapalit noon. Namuhunan ako doon eh. Yung isang buwan na libre ako, walang nawala sa akin na kapital. Wait, there's more. May sasagot na naman dyan. Eh, paano yung kuryente? Eh, paano yung upa? Yun po, ang tawag doon is overhead expense. Overhead expense yun. So, lahat ng negosyo may overhead expense yan. Kahit na tindahan yan, kahit na gym yan, may overhead. Dito, ang overhead expense natin, upa, ilaw, at saka yung mga trabahador. Okay? Ang pinakamalaking gastos natin talaga rito is upa. Pero, luckily, eto kasing sa Gym Republic Lipa City, may isang buwan tayo na ibinigay yung may-ari para makapag-operate, makapag-ayos. Tapos, pag after ma-turnover. So usually ganun naman sa ano eh, sa mga paupahan. Binibigyan ka ng palugid nung may-ari para makapag-set up kasi papagawa mo pa. Katulad nito, ang dami pa natin papagawa dito. Magpapalagay pa tayo ng matting, ng salamin, etc. etc. So habang sinasamantala natin yung binigay na isang buwan, doon naman tayo magpapalibre. So, lalabas niya, yung overhead expense, hindi tayo masyadong apektado, pero doon sa kuryente at sa mga tauhan. So, very, very minimal. Pero regardless, kunyari lang na tumatakbo na yung upa ko, kaya ko pa rin kasi nga yun ang ibig sabihin, yung ginawa ko marketing strategy, isipin mo to ah, kung manlilibre ka, sigurado ako kakalat talaga kagad yung information na, oh, may Gym Republic. Tapos imagine mo, pagpunta ng mga tao dito sa Gym Republic, makikita nila dami ng gamit, hindi ka pipila. Ang dami ng equipment. Sabi ko nga sa'yo, hindi ko lang mapakita yung dumbbell rack ko dun eh. 10. 10 dumbbell rack. Isipin mo yun. 10 set ng dumbbells, hindi hindi ka pipila. 10 set ng dumbbells, 20 na adjustable utility bench. Woo! Dami makakapag-workout doon, hindi hindi ka pipila. Yung crossover natin dito, 10 pirasong crossover. Imagine mo, mahigit 10. Putol kamay, mahigit 10. Tapos yung lat pull down, tatlo, rowing, tatlo, pec deck, tatlo. Just imagine, Kung naggi-gym ka, tapos gantong oras, alas 5, tingnan mo gym mo ngayon, siguradong punong-puno. Tapos nakapila ka doon sa mga maraming tao na gagamit. Dito sa Gym Republic Lipa City, hindi, hindi mangyayari yun. So yun yung sinasabi ko. Once na mapupunta ko yung tao dito, nilibre ko ng isang beses, mabilis nakakalat, libre na yun. Hindi mo mababayaran yung marketing nun, yung advertisement mo doon. Plus, ito pa yung sasabi ko, libre wifi dito. Pero wait, there's more. Libre wifi, pero ito, makakapulot dito ng tip yung mga existing na gym owner. Libre wifi, pero sa isang kondisyon. Bibigay sa'yo yung password, pero kailangan mo it's either mag-my day, gumawa ng reels, or mag-leave ng rating doon sa Google, dito sa Gym Republic. So yun yung kapalit ng wifi. So wala rin naman nawala sa akin, wala rin nawala sa kanila, pero nag-gain ka ng malaki. So yun yung sinasabi ko na bilang negosyante, na kaya ko manlibre, yun yung gagawin ko. Hindi naman ako para manlibre habang buhay at manlibre na walang katuturan. So again, sana nasagot ko. I mean, yung mga skeptics doon sa mga nanonood or naliligaw sa channel ko, I hope maintindihan nyo ngayon na kaya ko talaga magkaya ng kahit sinong gym owner ang manlibre ng isang buong barangay nang walang mawawala sa inventaryo. Inventaryo ha, hindi overhead. Lahat siya may overhead, pero hindi lahat may inventaryo na mawawala. So, yun yung kagandahan ng kung alam mo kung ano yung produkto mo at kanong kayang ibigay ng produkto mo, kaya mong gamitin as marketing tool. So, I mean, yung mga itinuturo ko naman po sa inyo dito ay hindi naman po ito tinignan ko lang sa kisame at hinulaan at anong sasabihin sa inyo. Ito po ay base sa 17 taon na pagnenegosyo natin as gym owner. Kita nyo naman, matagal, yung iba dyan, matagal na susubaybay sa Gym Depot. So for the longest time, nakita nyo, ang tagal-tagal ng owner ako ng Gym Republic Cavite City. Kita nyo sa video, gaano katagal kong pag-aari? 16 years na, 16, 17 years na na naupa ako dyan. Marami nga nagagalit, ba't naupa pa rin ako? Pero pinaliwanag ko na sa ibang video yan. Na ganito, naupa rin ako. Pero last year, wala pang isang taon, nakadalawang branches na tayo ngayon. So nagtayo tayo sa Tarlac at nagtayo rin tayo dito sa Lipa. So ibig lang sabihin yan, kumikita kabuhayan ang gym business. Maraming skeptics talaga. Makikita nyo, welcome kayo magbasa ng mga comments doon sa wall ko. Ang daming mga skeptics. Naiintindihan ko sila eh. Pero ako kasi, tinitingnan ko ang mga Mga nangyayari sa mundo, negative man yung positive, lahat yan positive sa akin. Yung negative, kaya kong gawing positive yan. Ganun kasi mag-isip yung mga taong progresibo, yung mga positive mag-isip. Anyway, I hope, by the way, kung mapapanood mo to sa May 17, inimbitahan ko kayo sa May 17, may seminar tayo rito with Coach Wins Hipe. So, itong seminar na to is about sa mga fitness instructors. So, papaano kayo kikita bilang fitness instructors? Plus, ito yung bonus doon. So, kasama ako doon sa seminar na yon, magbibigay din naman ako ng idea ko kung how to start a gym business. Whether nandun ka na sa as fitness instructor or a common layman na gusto mo lang mag-invest, hindi mo alam kung paano gagawin at magsisimula sa gym business, well, maganda maka-attend ka. 1,500 lang pesos, kapatid, ang bayad dito. Libre ka na tanghalian at malaki yung posibilidad. Pag tinoyo ako, libre na rin ng snack. Kasi tong snack natin, healthy snack to. Ito yung mga shake na parang milk tea, tapos may mga whey protein. Kape, may whey protein. Magandang negosyo yan. Kapatid, so yan, libre natin na ibibigay yan. So kung gusto mo magdagdag ng negosyo doon sa existing gym business mo, gusto mo magtinda ng mga shake na yan, attend ka na seminar na to. Matututunan mo to. So plus, last but not the least, nandito tayo ngayon sa The Gym Republic Lipa City. Bakit tayo nasa Lipa? Para nang sa ganon, yung mga kliyente dito sa South na nalalayuan na pupunta pa sa Cavite, pwedeng dito na kayo pumunta sa Lipa para tumingin. Showroom na natin to eh. Lahat ng ginagawa, lahat ng packages ni Gym Depot, meron tayo rito sa Lipa. So kung galing kang Bicol, kapatid, hindi mo na kailangan pumunta ng Maynila ah. Hindi mo na kailangan pumunta Cavite. Punta ka na lang Lipa. Dito, nandito na yung showroom natin. So I hope na ipaliwanag ko po ng maayos kung papaano po tayo makakapaglibre ng isang buong barangay dito sa The Gym Republic, Lipa City. Ako po si RP ng Gym Depot. Magandang araw po.